Yun. So yun. Yan na. Umpisa ng kalbaryo. Ayan. Tingnan niyo yung kalsada namin guys. Oh. Oh. <laughs> Umpisa na ng kalbaryo po yan dito. Kalbaryo ng uh, mga taong nag nag-uwi doon sa loob. Papasok at saka palabas. Yan oh. Naging sapa na yung gitna. Lalo na pag malakas na yung ulan guys, eh dito malaki ang tubig yan. Kanal-kanal na. So yan. Yan ang itsura niya. Ganyan na nga ang itsura. Dadaanan pa ng malalaking traktura. So baon-baon. Ayan oh. Mm. Yan. Dito banda medyo okay pa, makadaan pa yung sasakyan. Tricycle. Pero pagdating dun sa unahan, yun na. Ayan oh. Mm. Dito okay pa, medyo okay pa. Kaya pa yan dito banda. Yan. Ganyan. Oh, yan na. Umpisa na yan. <laughs> Sayad-sayad yung ilalim. Ayan. Dito sayad na po yung ilalim ng tricycle natin. So hindi makapwersa ng gusto. Ayan. Mm. Daan ka pa niyan. Yan na, kaganda ang kalsada. Magandang mapadaanan dito. Ay, hindi makadaan talaga. Hirap. Hirap talaga makadaan dyan guys. Paket. Hirap.
Hmm, ito yung mga motor. Iniwan lang dito. Kasi nga hindi na makahirap na doon. Ayan o. Hmm. Yan. Yan, sabi ko, pag malakas ang ulan, madaming tubig. Hmm. Yan. Dito nag-aawas yan dito yung tubig pag malakas ang ulan. Ewan, kailan pa kaya maayos to? Ayun sabi nung, nung tag-init, hindi inayos. Hanggang inabutan ng tag-ulan. Ngayong tag-ulan, eh sabi, hintayin daw na magtag-init. Iyon din yung sinabi nung nakaraan eh. Ngayon dumating ang tag-init, hindi naman niya sa kaso. O di tag-ulan na naman. Nung tag-ulan, antay na naman magtag-init. Tag-init na, antay na naman mag-ulan. Ganun lang ang routine. Balik, ikot-ikot lang. <laughs> Hanggang sa walang nangyari. Hmm. Ewan ko lang ngayong eleksyon. Saka to gagalawin pag malapit ng eleksyon. Siyempre, alam niyo naman. Yan, ganyan, kaganda ang kalsada namin. So, dapat sana maayos ito dito kasi nga ang daming produkto galing dyan sa taas. So, maraming tao dumadaan dito. Eh, ngayon, pahirapan kasi nga ganito ang nangyari. Gawa ng panahon. Tapos yung kalsada ay nasira na. Oh, wala. Yan. Dito medyo okay-okay pa kasi makalabas pa eh. Makadaan pa tayo. Pero pagdating dun sa ano, unahan, wala na. Babalaw ka na dun. Yan. Dapat sana itong mga malaking gulong, mga traktora eh, doon magdaan sa mga part na ano, hindi dinadaanan ng tricycle. Kasi nakakasira sila ng husto. Ang masama eh, doon duma, doon nagadaan yung maliliit, doon din sila dadaan. Kaya sira. At saka isa pa, yung tulay natin dyan eh, kung malakas ang ulan, umaapaw yung tubig. So, hindi rin makadaan ng mga tricycle. May footbridge naman, motor tao lang. So yun lang guys.